Yo! Tiradas, boss! So dito mga boss, mid lane Vale tayo mga boss dahil may nag-pick sa EXP o kaya golden. So dito tayo sa mid mga boss at karap ko yung Lunox dito. So siguro na mapalaban tayo pero mas advantage tayo mga boss dahil kabisado natin yung hero natin. Yan ang ganda at napaka-range lang. So tamang ano man tayo sa likod mga boss. So, maaga tayo na rasis dito mga boss. At samahan niyo lang ako mga boss hanggang sa dulo. So dito nabigyan na naman namin yung Lunox dito at napalalim naman yung Gatot. Kaya yan, nabigyan agad. Dito naman tamang tayo lang ako sa damo mga boss at dito nauntog sa area yung Freya dito. Bigyan sana namin yung ano dito. So nakatakas. So iwas muna tayo pero hindi siya nakatakas pala. Hinabol siya ng MM namin. Pero trade naman yung MM namin kasi yung lalim. So, galit yung Gatot natin. Galit yung Gatot mga boss. Pero tago lang tayo dito sa ano. Dito mabigyan na naman natin yung mids ng kalaban. So nakadalawa na tayo mga boss. Pangatlo to boss, pangatlo to. At may assist na tayong 7 assist na tayo. So na killing spree na tayo mga boss. Dito makiis pa natin yung Gatot. Lampas Lord kami mga boss. At nag-ulti na naman yung core ng kalaban. Pero naka-assist naman tayo. So nabigyan naman dito. Ang ganda ng ulti namin dito mga boss. Nag-ulti yung Gatot tapos nag-ulti rin ako. Dito may nagsulong Priya dito mga boss. Oh. Yan ang harap yung Priya. Pero hindi, wala siyang takas sa amin dahil malakas yung mga kakampi ko dito mga boss. Dito naman mga boss, ang ganda ng ulti natin. At kuha natin yung MM. At ito, likod lang tayo. Ayan. Naka-double kill tayo mga boss. So 7-0-11 na tayo dito mga boss. At dito, tamang tayo lang kaming Franco sa damo. Ayan, nabigyan ng yung MM nilang kalaban. Dito na ultihan tayo. Pero may ulti pa tayo. Ayan. So nakatakas at nakakuha naman tayo ng... nakuha naman natin yung core. Dito naman. Napalalim yung Freya. Grabing gigil ng Freya dito mga boss. Galit na siya sa amin dahil sobrang lakas ng mga kampi ko dito. Ayan, nabigyan na naman yung MM ng kalaban si dito. Konti na lang, na-praise na namin yung lane. So sobrang kampante ng mga kakampi ko dito. Ayaw naman tower lock mga boss. Tingnan niyo mabuti mga boss. Oh. Tapos na sana ito mga boss. Kaso ayaw mag-tower lock na mga kakampi ko dito.
So dito na flicker pa yung Lunox. Wala siya pa yung na bigyan. So dito konti na lang yung buhay natin. Uwi muna tayo. Dito naman, ang ganda na naman yung posisyon natin dito sa likod. Kaya narasis na naman tayo dito mga boss. 10-0-14 na tayo. Ganyan lang pag mag-mids tayo mga boss. Huwag muna tayo malalim. Ayan, tamang likod-likod lang tayo mga boss. Dito, muntikan kami maubos. Buti na lang may silver pa kaming natira. Ayan. So, ubos to sa amin. Ay, muntikan na nga ako. Oh, uwi muna tayo. Dahil kunti na lang yung buhay natin. So, sila pa yung nasa kuha ng Lord. Ito, dip muna natin yung lane mga boss. Huwag muna natin hayaan ma-freeze nila yung lane. Yan. So, Makati na tayo mga boss. Muntikan na natin ano yung core na kalaban, no? Mabigyan. So, buti na lang, mabilis nag-respawn yung kakampi ko dito. Ayan, napatipi tayo dahil sa sobrang gigil. Yan, 18 assist na tayo. Ang ganda ng ulti ko dito mga boss, oh. So, dito, parang maubos na yung mga kalaban dito mga boss. Tatlo na lang yung natira sa kalaban. Yan.
Listen, it is the sound of the winds.
So, mabigyan pa namin yung Gatot. So, legendary na tayo mga boss. Hindi tayo nabigyan ba kahit isa mga boss. So, 11-0-19 na tayo. Dito pumasok yung MM namin. Napalalim yung MM. Kaya nabigyan siya. At dito, ginamit na yung retry na kalaban. So, ang ganda sana ng skills ko dito kaso wala na akong ulti. Pero lumalim pa rin yung Priya. Kaya sila pang dalawa nabigyan dito. Ayan. So parang dito na to magtapos mga boss. Thank you so much for watching. Shout out sa mga kakampi at nakalaban ko dito. Nice game. So dito nabigyan ko pa yung MM nila. So Gatot na lang yung natira dito mga boss. Dito na to magtapos mga boss. Yung Lunox malapit na. Yan, legendary na tayo. Hindi tayo nabigyan kahit isa. Kahit isang bisis, hindi tayo nabigyan. Dito. Yan lang.